Yun, welcome back muli sa ating YouTube channel. At ayun, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-upload kasi busy tayo sa ating trabaho. Pero ngayon, ano, medyo maluwag-luwag na kasi iba na yung kasama kong engineer. At magkukumpuni tayo dito sa ano. Ito, magpapalit tayo ng ganito. At ito na yung mga ipapalit natin, mga plastic. Bali, ano to lahat eh. <clears throat> 20 piraso yata. 2, 4, 6, 8, 16. Ayan, at tirahin na natin. Yan, at tirahin na natin. <laughs> Bali ito. Ay, wala na yung ano dito. Yung tornilyo. Ayan, man. Oh, tanggal na. Yan, tatanggalin natin to. Tapos papalitan natin ng ito. Yan, ganyan. Baka maano to. Makapal. Tignan natin kung kaya niya. Kaya yung drill bit. Kalasin muna natin to. Tignan natin kung ano yung ano nila. Ang hirap pa butasin. Stainless. <laughs> Nabali pa itong isa. Yun pala, stainless din yung ginamit ko. Kaya medyo binutas niya na. Naikabit ko na yung isa. <clears throat> Ano pa? <laughs> Sakaling makakabit lang tayo ng dalawa. <laughs> Tapos sa kabila pa, ang babae. Yun na, naikabit na natin, <laughs> tabingi. Tabingi. Ayan siya. Ilalagay na lang to. Oh. Tapos yung takip niya. Yan. <laughs> Ayos na. Gumagalaw-galaw pa. Kulang, kulang pang higpit. Ayos na yan. Yan natin. Wala naman. Baka dito lang sa ano niya. Dito lang sa dito. Hindi fit yan, you know. Gumagalaw-galaw. Dapat apat. Parang ganito. Dapat ito. Para kung hindi maggalaw-galaw, no. Ayos na. Yan, mata. Naikabit na natin. Yan. <laughs> Good. It's good. Tignan na lang natin yung feedback ng chief engineer. Kabit pa natin yung isa. Yan sa kabila. Ang babae. Maganda yung mga ganitong trabaho kasi hawak mo yung oras mo kung kailan ka matatapos. Eh, kung kwan, eh, di uupo ka muna dito. Pahinga. Wala namang pahinga.
Ngayon, nandito na tayo sa kabila, woman room. At yun nga, yung sinasabi ko, may yun. Kailangan tanggalin muna yon bago mahugot. Ang kaso, kumabyok-kabyos. Laglag na sa loob. Yun na. Tatanggalin pa natin to. Maganda sana kung yung screw mo yung ganito, pangbakal talaga. Direkta na. Mahirap. Ayan na. Natanggal na natin. Sunod na naman natin yung kasi yung kasama ko last week ay palaging busy sa kwan. <clears throat> Kaya pagkatapos ng ano ko ng 12:30, magpapagawa na kagad eh. Tapos siya kumakain. Hindi man lang magyaya. Pero yung kasama ko ngayon eh yan ah. Binibigyan pa ako ng pagkain. Tapos eh <clears throat> take time sabi niya. Eh, siyempre na-appreciate din natin yung mga ganun na ano. Kaya ganado tayong magtrabaho. Kaysa yung ano, yung huling nakasama ko yung kahapon, laging ano ay Lalagyan lang na natin ng marker dyan dito sa mga butas. Hindi ko kasi nakakuha yung handle ng camera eh. Yan, nalagyan na natin ng marker. Yan ang bubutasan natin para eksakto dito sa may ano niya, butas. Yun, naikabit na natin. Tabingi. <laughs> Tabingi, pero hindi na mahalata yan. Yun. Tapos salin na natin to. Putik. Basag. Ayun, natapos na rin itong ano. Wala pang 15 minutes, eh, gawa na natin. Tingnan na natin kung gumagana. Ay, wala. <laughs> Wala. Yan. Mahina lang yung bomba. Yun, at nagtagal tayo dito, mga siguro nasa 30 minutes. Pero ginawa lang natin ng 10 minutes. <laughs> Puntahan ko muna yung linalabhan ko. Baka may maglalaba.
Yan, at nandito tayo sa may deck 4. At may install tayo pang dalawa, ay tatlo dito. Ito. Ayan. Ayan. Kaya lang, sirain pala to. Oh. Hindi magandang klase. Oh. Nabali yung nandun yung humaharang sa kawit nito. Maganda naman to eh. Kaya lang pinapalitan yung ano lang to. Yung o-ring. O-ring, yung sapatilya para magbomba. Ito, mahinang klase to. At yan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog ngayong araw. At please subscribe at mag-ingat lang palagi. God bless and bye-bye. Good morning, good morning, Quebec. Good morning, Canada. At good morning at good evening, Philippines. Saan man sulok ng mundo. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Yeah. Medyo maalon pero kayang-kaya pa naman.